Hello guys! Magandang araw po sa inyong lahat! Andito na naman si ate ninyo sa harap ng kamera para na naman magbigay ng isang impormasyon na baka hindi nyo pa nalalaman. Pero bago ko simulan, humiling lang po ako ng kaunting pabor na isubscribe ang maliit na channel ni Ate Stella ninyo. Pakiclick na rin ang notification bell para sa susunod. Updated po kayong lahat sa mga bago ko pang i-explore o ilalabas na mga bagong impormasyon na baka hindi nyo pa nalalaman at mapagkunan nyo kahit kaunting idea man lamang. Maraming salamat po. So, narito po ang ating topic ngayon at ito po ay nanggaling sa isang subscriber natin. So, narito po ang kanyang katanungan. Itanong ko lang po, Ma'am Stella, kung anong edad ng lalaki ang may pinakamataas na pagnanasa sa sexual na aktibidad. Sana po gawan nyo ito ng video. Maraming salamat. So guys, yan po ang tanong ng ating subscriber na kung ano raw edad ang pinakamataas o pinaka uh, mataas na pagnanasa sa sexual na aktibidad ng mga kalalakihan. Pero bago ko po simulan, disclaimer lang po, ang impormasyong ibinibigay sa video na ito ay para sa mga layuning pang-edukasyon lamang at hindi nilayon bilang kapalit ng profesional na payong medikal dahil hindi po tayo doktor. Maraming salamat. So ayon sa mga pag-aaral, ang pagnanasa ng mga lalaki ay may pagbabago batay sa edad. Ang mga sumusunod na puntos ay mga pangkalahatang obserbasyon sa iba't ibang pag-aaral at pananaliksik. Number one, pinakamataas na pagnanasa sa sexual ng mga kalalakihan ay kadalasang pinakamataas sa kanilang mga kabataan at maagang adulthood na tinatawag. Karaniwan itong nagsisimula sa pagbibinata edad thirteen to fifteen years old at nananatiling mataas hanggang sa maagang twentieth nila. Sa edad na ito, ang antas ng testosterone na pangunahing hormone na responsable sa sexual na pagnanasa ay nasa pinakamataas. So, ang ibig sabihin, ang mga kalalakihan ay ang pinakamataas nilang pagnanasa ay nagsisimula sa kanilang pagbibinata sa edad na thirteen to fifteen years old at ito ay nananatiling hanggang sa maagang twentieth nila. So yan po yung uh, uh, ayon sa mga pagsasaliksik, no, o pag-aaral dahil sa edad na ito, ang antas ng testosterone na pangunahing hormone na responsable sa sexual na pagnanasa ay nasa pinakamataas. So, ayan na, alam nyo na guys, no, na nasa thirteen to fifteen years old magsimula pataas hanggang nasa maagang twenty years nila. At ito naman, ang pagbaba ng pagnanasa sa sexual na aktibidad ng lalaki. Pagkatapos ng maagang twenty years, ang antas ng testosterone ay dahan-dahang bumababa sa edad na thirty pataas. Maaring magsimula ng mapansin ng ilang lalaki ang bahagyang pagbaba ng kanilang sexual desire o pagnanasa. Ang pagbabang ito ay maaaring magpatuloy habang tumatanda, lalo na sa edad forties at fifties. Gayunpaman, marami pa ring lalaki ang may aktibong buhay sa sexual sa mas matandang edad, kahit na ang antas ng pagnanasa ay maaaring hindi kasing tindi noong kabataan nila. So ang ibig sabihin, ang mga kalalakihan, pagdating sa thirty pataas na, napapansin po nila na dahan-dahan na ang pagbaba ng kanilang uh, pagnanasa. Hindi naman sinasabi dito sa pag pananaliksik, no, o pag-aaral na talagang totally na mawawala, kundi pagdating sa thirty pataas na, forty to fifty years na, ay dahan-dahang napapansin ng lalaki ang bahagyang pagbaba ng kanilang sexual desire na tinatawag o pagnanasa, no? Kaya uh, hindi po natin ma- masasabi na ang mga kalalakihan ay tuloy-tuloy, tuloy-tuloy. So, ibig sabihin, para ding mga kababaihan, meron talagang pinakamataas talaga ang pagnanasa nung kabataan nila, no? Sa mga, sa pagdadalaga, bago magdadala, pa, bago magbibinata ang lalaki. So, yan po yung uh, tawag dito, pagbaba ng pagnanasa at yung pinakamataas na ano nila, uh, ng mga kalalakihan. Pero sa pangkalahatan, mahalaga ring tandaan na ang pagnanasa ay naiimpluwensyahan, naiimpluwensyahan ng maraming salik, kabilang na ang pisikal na kalusugan, mental na kalusugan, relasyon at lifestyle choices. Kaya maaring mag-iba-iba ang karanasan ng bawat individual. So ano bang ibig sabihin nito? Depende rin yun, no? Nakadepende rin yun sa iyong katawan. Halimbawa, kahit bata ka man, eh, kung meron ka ng sakit, Di ba? Yun, hindi mo na masasabing energetic ka pang makipaglabanan, makipagtalik. So, yun na nga ang sinasabi dito, no, na merong mga bagay na iimpluwensyahan ng maraming salik. Yun na nga ang physical na kalusugan, ang iyong mental na kalusugan. Halimbawa, may anxiety, merong stress, grabe ang stress sa mga relasyon, no? Yung mga, yung lalo na sa lifestyle choices na kung ano yung parati mong nakagisnan, malakas ka bang uminom, malakas ba tayong manigarilyo. So marami po siyang mga bagay na uh, masasabi natin na naiimpluwensyahan po siya. Kaya kahit sabihin nating bata pa tayo, ay malakas pa ako. Ngunit ang iyong katawan, sinasabi naman ng katawan mo na hindi na ako malakas kasi meron akong, may nararamdaman ako eh. So hindi pa rin natin masasabi na ito ay pangkalahatan, kundi maaring magkaiba-iba ang karanasan ng bawat individual. So ang ibig sabihin, hindi po pangkalahatan talaga na talagang energetic sila nung kabataan at kahit nung nasa mataas na edad na sila, hindi po, kundi depende po ito sa isang individual, no? So yan po ang pinakamahalaga. Yan po ang pangkalahatan natin na kumbaga para sa lahat. So sana nagustuhan nyo ang ating uh, topic ngayon at nagpapasalamat ako doon sa nagtanong at ito po'y akin na namang nasaliksik. Hindi po ito ihaka-haka, kundi sinaliksik ko rin po ito ng um, tawag dito, kung saan-saan ko sinaliksik, pero pinapatunayan po na ang pagsaliksik ko ay hindi po kung saan-saan lang po galing dahil kahit i-search po ninyo ito ay lalabas po yan. I-search ninyo sa Google, i-search lang ninyo yung title ko, pero hindi po doon lalabas yung sinasabi ko kasi ano ko, report ko po ito, presentation ko ito, hindi po tayo pwedeng magnakaw ng ano, kundi ibig sabihin lalabas lang po din siya yung topic na ganito, no? Na ah, baka hindi naman totoo yung sinasabi ni ano ni Ate Stella. So, subukan nyo lang na i-search kung ano ang pinakamataas na antas ng mga kalalakihan sa kanilang uh, uh, sa sexual desire nila, no, pagnanasa. So, pwede lang po din yung i-search yan. Kung meron mang kulang dito, meron meron kayong nasaliksik na ma, ma, may dagdag pa, pwede nyo ring i ano doon, i-comment doon na, o ate, meron pa palang ganito hindi mo nasabi, at akin po yung babasahin. Maraming salamat sa inyong lahat. Hanggang sa susunod, ang inyong lingkod, si Ate Stella Diño. Bye-bye! Bye-bye!